Mga katotohanan tungkol sa Kathden ngayon. Sa kabila ng kaliwa't kanan ng mga haka-haka sa kung kumusta na ang Kathden, sa kabila ng mga pambabash ng mga tao na hindi naman nila kilala, sa kabila ng mga kwento na nabubuo ng mga kolumnista. Ang tanong, kamusta na nga ba ang Kathden? Totoo nga kayang may Kathden? May relasyon ba talaga sila o for promotion lang ang lahat? Narito na ngayon ang pinakahihintay ninyong kasagutan.
Hello, Kathden Official. Thank you so much sa support sa Kathryn and Alden Tandem. Sana magkita-kita pa tayo sa mga ibang proyekto and sa mga susunod na ganitong pagtitipon. Sana nandito din kayo.
Mami, kumustahin mo naman yung mga fans ni Kathryn?
I know they're very well. Huwag kayo masyado naniniwala sa mga fake news. Basta, tanungin na lang si Tita Lo.
Naging si Tita sa dami na nagtatanong.
Mga katotohanan tungkol sa Kathden ngayon. Sa kabila ng kaliwa't kanan ng mga haka-haka sa kung kumusta na ang Kathden, sa kabila ng mga pambabash ng mga tao na hindi naman nila kilala, sa kabila ng mga kwento na nabubuo ng mga kolumnista. Ang tanong, kamusta na nga ba ang Kathden? Totoo nga kayang may Kathden? May relasyon ba talaga sila o for promotion lang ang lahat? Narito na ngayon ang pinakahihintay ninyong kasagutan. Sa tanong na kamusta na ang Kathden? Para sa inyong kaalaman, napaka-busy pa rin ang Kathden at talagang inuulan sila ng blessings hanggang ngayon. Maraming endorsement sila na paendo na na nire-renew ngayon. Kaya naman panay photoshoot sila para sa brands. Bukod sa renewal, ay may mga bagong brands din na nagtiwala sa kanila. At bukod dyan, may mga sinasabing series din si Kathryn na gagawin ngayong taon. Si Alden naman ay busy sa hosting at performances. Pero sa kabila ng kabisihan nilang dalawa, mas marami pa rin ang maituturing na oras nila para sa isa't isa. Sa katanungan naman na may relasyon ba sila o for promo lang ang lahat, masasabi natin na nung panahon ng Hello Love Again promotion, ay maaaring maituturing natin iyon na promo dahil nasa promo season sila. Pero ngayon na wala na at nung panahon na tapos na ang promo, ay napapabalita pa rin na nagkikita ang dalawa at may mga videos na nagsisilabasan sa kung anong ganap nila.
May mga tao rin na nagpatunay na talagang may relasyon ang Kathden at sinasabing talagang may espesyal na namamagitan sa kanilang dalawa. Hindi lang yan, dahil sa mga interviews nila ay pinatunayan nila kung gaano sila ka-close at kung ano na ang estado ng kanilang relasyon. Alam naman natin na inamin na sa publiko ni Alden na gusto niya si Kathryn at na-meet na niya ang family ni Kathryn at nakakadalaw siya anytime sa bahay nila Kathryn. Nakita rin natin sa interview kung gaano nakalalim ang relasyon nila at pagkakakilala nila sa isa't isa. May mga nagpatunay na rin na iba na ang closeness nilang dalawa ngayon. Naroon na yung tiwala sa isa't isa at yung friendship na nabuo. Kaya naman ganoon na lamang din kadali na napapayag si Kathryn sa daring scene nila ni Alden dahil tiwala siya kay Alden. Kahit pa sabihin na daring ay naroon pa rin ang respect ni Alden kay Kathryn sa eksena na yon. Kaya kung tatanungin nyo ngayon na kung for promo ba ang lahat, ang sagot ay hindi. Mas mataas ang percentage ng katotohanan, yung tunay na koneksyon at estado ng Kathden kesa sa promotion. Kaya naman ngayon, mas minamabuti nila na maging pribado dahil gusto nilang pangalagaan yung relasyon na meron sila at binuo nila. Kaya para sa mga fans, pagtiwalaan natin yung mga ipinakita ng Kathden at sinabi sa atin dahil sila mismo ang nakakaalam ng tunay na namamagitan sa kanilang dalawa kumpara sa mga tao na nanghihimasok at gumagawa ng kwento sa kanila. May mga abangan pa tayong update dyan na ilalabas, kaya naman huwag magpahuli at manatiling nakatutok at nakasubscribe sa channel na ito.
You can see how happy Kath is right now.
Tinutukso kayo online eh.
Hindi lang din talaga kailangan laging ipamalita sa social media yung mga ganyan eh. But sometimes yung mga personal things that's happening, better be personal.
Hello, Kathden Official. Thank you so much sa support sa Kathryn and Alden Tandem. Sana magkita-kita pa tayo sa mga ibang proyekto and sa mga susunod na ganitong pagtitipon. Sana nandito din kayo.
O mami, kumustahin mo naman yung mga fans ni Kathryn?
I know they're very well. Huwag kayo masyado naniniwala sa mga fake news. Basta tanungin na lang si Tita Lo.
Naging si Tita, sa dami na nagtatanong, ang sagot ko na nga.
Ilang beses na rin tayo humihindi. Di mabilang ang ating mga tampuhan.
Away bati natin di na namamalayan. Eto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipilitin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ko. Ang ngiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan. Eto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipilitin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ko.
Hands up, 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 hands up, yeah. Hands up, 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 hands up, yeah, yeah. Hands up, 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 hands up, yeah. Hands up, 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 hands up, yeah, yeah. Up, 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 up. Oh yeah. 1, 2, 3, come on. Up, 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 up.
Kahit saan mo ang hirap luha lahat, ito ang paborito kong desisyon at pag napaligiran ang ingay at ang gulo, di ko ipapalit ngiti mo sa mundo. Eto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong magtingin sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ako. Sa pagdating ng ating pilak at ginto, diamante may abutin, ikaw pa rin aking bituin, natatangi kong dalangin hanggang sa huling sigaw.
Hands up, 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 hands up, yeah. Hands up, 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 hands up, yeah, yeah. Hands up, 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 hands up, yeah. Hands up, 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 hands up, yeah, yeah. Up.